Magandang umaga mga kababayan. Bago ang lahat, I would like to congratulate our female boxer Nesthy Petecio sa kanyang uh, pagkamit ng bronze medal sa Olympics sa Paris, France. Um, maraming salamat, Nesthy. Hindi mo man nakuha ang gold, okay lang yan, kabayan. Alam ko na sa mga susunod na Olympics, meron ka pang malaking pagkakataon sa twenty twenty-eight L A Olympics. Sana'y makuha mo na yan. And uh, huwag kang mawalan ng uh, pag-asa. Keep practicing, keep trying. Darating ang panahon, makukuha mo din ang ginto. Again, thank you so much and uh, congratulations. Ganun na din sa ating mga kababayang lumahok. Hindi man kayo pinalad sa Paris Olympics, maraming maraming salamat sa inyong kontribusyon para sa ating bayan. Alright, so uh, dumako na po tayo sa ating uh, maiksing talakayan. Si uh, V P Sara Duterte, isa ng kontratista sa ngayon. Alright. So si V P Sara po ay isa ng kontratista, hindi yung kontratista sa mga proyekto, sa mga projects. Si V P Sara ngayon ay isa ng official na kontratista, meaning kumukontra sa administrasyong Marcos. Yan po si V P Sara ngayon. Inumpisan na niya po ang uh, pag-atake, pag, uh, pagiging critic sa Marcos administration. Yan, dahil wala na nga po siyang attachment sa gabineteng Marcos, kaya yan, nagsisimula na po siyang uh, pumorma at umatake sa gobyerno. At uh, ang kapansin-pansin lang po sa akin ay yung uh, nabasa ko na yung sinasabi niyang hindi tapat sa kanilang panunungkulan itong mga nasa gobyerno. Yan. Hindi daw sila tapat. At uh, malaki po daw ang pagkukulang ng gobyernong ito, et cetera, et cetera. Yung uh, pagiging tapat sa panunungkulan, hindi ba kawalan ng katapatan sa iyong responsibilidad bilang isang vice president? Yung pagbiyahe uh, at pag-iwan ng iyong uh, trabaho habang bumabagyo. Dapat nating isipin, if you're a public servant, ang priority mo ay ang iyong tungkulin bilang vice president in her case. Pero ang inuna niya ay ang kanyang uh, idol na si Taylor Swift na mapanood sa Germany.
Kaya hindi ako bilib dyan sa salaysay na kanyang inilabas na hindi daw tapat ang mga leaders na to sa gobyerno. Kawalan ng katapatan. Ang ginawa niya, ang pag-alis niya sa kalagitnaan ng trahedya, ito po ay pagpapakita ng walang katapatan sa iyong sinumpang uh, tungkulin sa bayan. Kaya bumabalik, mga kababayan, nagbubumirang kay V P Sara ang kanya mga pinagsasabi. Wala na. Wala nang uh, naniniwala sa kanya. Kunti na lang. Palubog na, pabagsak na ang uh, kaharian ng mga Duterte. Na-expose na sila, mga kababayan, ang kanilang mga ginawang mali sa bayan, ang kanilang mga ginawang hindi makapilipino sa bayan. Kaya nawalan na po ng gana ang maraming Pilipino. Marami na pong nagalit dahil lumabas ang katotohanan. Marami sa mga Pilipino ang nakatulog at hindi namalayan ang pinaggagawa nila. But ngayon, marami na po ang mulat. Marami na ang gising sa mga ating mga kababayan. At unti-unti na ngang uh, tumatalikod ang taong bayan. Ang dating maka-Duterte, tumatalikod sa kanila. Ayaw na nila sa mga Duterte dahil sa mga bagay-bagay na nagawang hindi makamamamayan, hindi makabayan. Ang latest survey ay pagpapatunay na wala na. Pakunti ng pakunti na ang sumusuporta sa Duterte, pamilyang Duterte. Ang latest OCTA survey, bagsak na sila. From twenty percent in the month of March down to sixteen percent sa buwan ng June or Hunyo. Kaya wala na po. Ito po ay isang reflection. It is a perfect reflection of Duterte's decline. Wala na po. Kumukonti na ang suporta sa kanila. Noong twenty sixteen, maraming nabudol, maraming uh, napaniwala, maraming naloko noong year twenty sixteen. At talagang uh, lopsided victory ang pagkakapanalo ni Pangulong Digong Duterte. Pero over time, nang lumabas po itong mga bagay-bagay na kanilang ginawa na hindi maganda sa bayan, wala na. Nawalan ng gana ang taong bayan. Nagalit na ang taong bayan sa kanila. Majority of Filipinos nowadays ay wala na, galit sa kanila. Kaya unti-unti na silang nauubos, unti-unti na silang nanghihina. And this will be their downfall. Yan ang nakikita po natin. My dear friends and countrymen, kahit uh, lagiin ni uh, V P Sara ang pagbibigay ng negative na komento laban sa gobyerno, bumabalik yan sa kanya. Dahil nga sa performance ng kanyang father, ni ex-President Digong. Maganda sanang magkomento, maganda sanang mag-critic sa administrasyong Marcos kung ang performance sana ng kanyang tatay ay extraordinary or maganda. Pero ang katotohanan nga dyan, even her father ay walang nagawa. Ang kanyang tatay ay uh, umupo, nagpakasasa, walang nagawang maganda sa bansa. Instead, ang daming namatay sa peking war on drugs. Instead, korupsyon lumubo hanggang thirteen trilyones. Ang values ng Pilipino ay bumagsak. Marami sa ating mga kababayan ang nang, naging bastos sa pananalita. Lahat ng sasabihin ni V P Sara ay nagbubumirang. Bumabalik din sa kanya. Tumatama sa kanyang, uh, sa performance ng kanyang tatay na very, very poor. Yan po ang realidad, mga kababayan. Ang kanyang pagiging kritiko ay uh, walang bearing, wala yang uh, epekto para sa akin. Dahil sinasabi ng mga tao, yung ang tatay mo, ikaw nga, wala kang nagawa para sa bayan or wala kang ginagawa para sa bayan. Pagta-travel lang yung ginagawa. Iba naman ang yung focus imbis na mga estudyante when you were still the department head ng DepEd. Wala ka naman nagawa. Sa napakababang rating ng mga Filipino children sa math, science, sa pagbabasa, wala. Wala kang ginawa para maging uh, mas maganda sana ang rating or standing ng Pilipinas. Wala. Finocus mo naman sa pagre-red tag sa mga kababayan nating inosente. Kaya para po sa akin, Lahat po ng kanyang sasabihin, magkomento man siya, magkritiko man siya, maging critic man siya, wala itong epekto dahil uh, bumabalik sa kanya. Parang isang sampal na bumabalik sa kanya dahil wala nga siyang nagagawa hanggang ngayon. Dapat nung siya ay naging secretary ng DepEd, dapat she took this opportunity para ipakita sa taong bayan ang kanyang galing, ang kanyang pagiging uh, masipag na secretary at leader, nang sa gayon sa election twenty twenty-eight ay maging mabango siya sa taong bayan at mapaniwala niya ang taong bayan na kaya niyang maging pangulo. Pero dito po sa kanyang mga pinapakita, kanyang pagre-react sa pagkakatanggal ng seventy-five security personnel, itong mga bagay na ito ay pagpapakita of her immaturity at hindi pa po siya handang tumakbo because she doesn't qualify. She's not fit to run for the presidency in the year twenty twenty-eight. Ito po ay isang fair na pagtingin sa kakayahan ni V P Sara. Hindi po tayo bias. Tinitingnan lang po natin yung facts, kung ano po ang nakikita natin sa kanya. That's it. As I've said before, hindi naman ako uh, maka-Marcos, hindi rin ako maka-Duterte. I have supported the candidacy of the former Vice President Leni Robredo. But kung ano yung nakikita kong mali, kung ano yung nakikita kong pagkukulang, pinupuna natin yan. Alam po natin uh, ito lang po ay uh, uh, umpisa ng kanyang pagiging critic sa Administrasyong Marcos dahil wala na nga po siyang attachment sa gabineteng Marcos. Kaya nagsimula na siyang uh, pumuna sa mga ginagawa or sa gobyernong Marcos. Maaring totoo nga yung kanyang sinasabi, pero ang tanong, how good was your father's leadership? How good was your father in handling these many issues sa ating bayan? At ikaw din, how good are you? Isa ka bang tapat na talaga na lingkod bayan? But uh, it shows na ang pag-alis mo sa Pilipinas na merong baha, ang daming mga Pilipinong uh, nasalanta, ang daming mga Pilipinong naghihirap. Ito ay pagpapakita, you're not being, being sensitive. Nagpapakita ng walang katapatan sa iyong responsibilidad sa ating mga kababayan, sa iyong uh, posisyon bilang Vice President of the Republic of the Philippines. Mga kababayan, Mag-isip-isip po tayo. Para po sa akin, si Sara is not fit to run for the presidency. She doesn't deserve our votes. Kung pipiliin natin siya, kung pipiliin natin na isang Duterte na naman ang manguna sa ating bayan, parang pinukpok natin ang ating ulo ng isang matigas na bato dahil alam naman natin ang kanilang kakayahan. So mga kababayan ko, marami pong salamat sa panunood. I hope na nagustuhan po ninyo ang ating uh, video na ito. Mag-iingat po tayo lagi. Good morning, Philippines!